Yung nag-doorbell? Earl?
Okay ka?
Buhay ako.
Jenny? Sino yung nag-doorbell?
Tessa, nandito si Earl.
What?
I'm back! Bakit ganyan kayo makatitig sa akin? Parang nakakita kayo ng multo. Punta ako sa condo mo eh. Kaso lang wala ka doon, kaya nagbaka sakali ako na baka nandito ka. And what do you know? Nandito ka nga.
I thought you were dead.
Mali yung akala niyo. Ibang lalaki yung namatay. It's all part of the plan. Bakit, sir? Hubad. Hubarin mo yung t-shirt mo, yung pantalon mo, at yung sapatos mo. Hubad! Rex, may isa na lang akong papagawa sa'yo. Tama na lang, ha? Effective yung plano ko, di ba? I think ang tawag doon ay misdirection. Ngayon, payapa na ako makakilos nang hindi hinahanap ng mga pulis.
You are crazy, Earl!
Genius! You call me what you want. Ang importante, buhay ako.
Ano ba kasi talagang ginagawa mo dito? Baka may makakita pa sa'yo. Pwede ba umalis ka na?
Pumunta ako dito para humingi ng tulong mo. Tessa, tulungan mo akong bawiin si Sofia ulit.
God! Can you let them go? Masaya na sila! Rico and Maricar are happy. Let them be! Alam mo, umalis ka na lang ng bansa. Start over again. Tigilan mo na sila!
Hindi ako aalis nang hindi nababawi si Sofia. Natutulungan mo ko.
Sorry. My priorities have changed. Ayoko nang madamay sa'yo. Kaya pwede ba, umalis ka na kung hindi tatawag ako ng pulis.
God. Tessa, sana hindi mo sinabi yun. Tutulungan niyo ako. Whether you like it or not.